Taas muna ang mga kamay! Three, two, one, zero! Ayaw niyo pa bang kumain?
Malaking karangalan at napakalaking blessing na sa ating lalawigan, ang, ang Malasakit Center ay apat na ang naibibigay ni Senator Bong Go at labing dalawang super health centers. At isa na nga yung kaninang binuksan dito sa Taytay. Pero higit dito, alam nyo ba sa ating lalawigan, wala tayo halos sports facility. At ngayong araw na to, nag-inspect tayo ng sports facility natin na binuksan, bubuksan natin, pero hindi mangyayari ito kung hindi dahil kay Senator Bong Go.
Huwag ho kayong magpasalamat sa akin. Parati kong naririnig noon, salamat Pangulong Duterte sa mga tulong, sa mga programa, sa mga build, build, build programs. Huwag ho kayong magpasalamat sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyong lahat. Kami po yung mga probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi hindi ko po sasayangin ang oras na binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino sa abot ng aking makakaya.
Paulit-ulit naman natin sinasabi, no, ang sports complex na dating basurahan, ngayon may silbi na po sa bayan ng Taytay dahil po ito sa tulong ng ating pong dating Pangulong Duterte at ating magaling na Senator Bong Go. Kaya ang ating pong Sangguniang Bayan, kasama po ang ating mga konsehal, ay uh, meron pong pinipresent ng uh, plaque of appreciation at resolution para po sa atin pong uh, Senator Bong Go at ang ating pong uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Mga konsehal po.
A resolution expressing profound gratitude to Senator Christopher Lawrence Bong Go and to former President Rodrigo Roa Duterte for the construction of the Taytay Sports Complex, co-sponsored by all members of the Sangguniang Bayan, whereas the Municipality of Taytay Rizal is fortunate that the request made to Senator Christopher Lawrence Bong Go and former President Rodrigo Roa Duterte for the construction of the Taytay Sports Complex was granted and acted upon favorably. Whereas through their kindness, And magnanimity. The place was once considered and treated as a dump site in the municipality was transformed and is now emerging as the venue for sports and a de- designation, destination for sports enthusiasts not only in Taytay but also in the nearby towns of Rizal. Whereas although construction of the Taytay Sports Complex is still ongoing, it is now currently enjoyed by people and perform their daily exercise and other physical uh, regimens to keep and improve their health. Now, therefore, be it resolved at it is hereby resolved by the twelfth Sangguniang Bayan. Tinatawagan po lahat ng ating mga kasamahang konsehal na i-present po ang ating pong resolution.
Ito po lahat. Ito po mga konsehal po natin. Ayan.
Maraming maraming salamat po. This is adopted on the seventh day of February twenty twenty-four at the Sangguniang Bayan Session Hall, Taytay, Rizal. Maraming maraming salamat po, Senator Bong Go.
Muli po maraming maraming salamat sa ating twelve Sangguniang Bayan. Senator Bong Go, ito po ay pinipresent ng ating Governor Nina Ynares. Maraming maraming salamat po.
Sa panahong di namin maintindihan, pagsubok sa buhay di
Palakpakan, Senator Bong Go!
Pangarap di halos makamit, alalahanin di mawaglit. Ngunit ngiti ay meron pa pala, dahil sa gitna ng unos ay nandyan ka. Tunay kang may malasakit sa bayan ko. Ikaw na may pag-ibig. Maraming salamat sa'yo, Senator Bong Go, dahil sa tapat mong pagseserbisyo, maraming buhay ang nagbago. Oh, pagpupugay ay alay sa'yo, dahil sa kabutihan mo. Nawa'y marami pang Pilipino ang matutulungan mo. Lubos ang aming kasiyahan, sapagkat ikaw ay laging nariyan. Unos, bagyo at bighati, alam namin merong masasandalan. Saan man patungo, kami ay kapit-bisig.
Alam naming ikaw ay laging nariyan. Kahit buhay mo ay nasa panganib, pagtulong pa rin ang laging nasa isip. Maraming salamat sa'yo, Senator Bong Go, dahil sa tapat mong pagseserbisyo, maraming buhay ang nagbago. Oh, pagpupugay ay alay sa'yo dahil sa kabutihan mo. Nawa'y marami pang Pilipino ang matutulungan mo. Tunay kang may malasakit, kahit buhay mo ang kapalit. Kitang-kita namin ang nagawa mo, Senator Bong Go. Salamat sa'yo. Maraming salamat sa'yo, Senator Bong Go, dahil sa tapat mong pagseserbisyo, maraming buhay ang nagbago. Oh, pagpupugay ay alay sa'yo dahil sa kabutihan mo. Nawa'y marami pang Pilipino ang matutulungan mo, Senator Bong Go, Senator Bong Go, Senator Bong Go. Salamat sa'yo.